Hindi maitaas ang mga kamay. Ikinahihiya ang mga siko. Itinatago ang mga tuhod. Mayroon ka rin bang mga sikreto sa katawan na pinagmumula ng kantsawan? Sa edad na 33, pag-aalaga ng mga anak ang prioridad ni Ernalyn. Dahil busy sa kanyang pamilya, tila raw sarili naman ang napabayaan niya. Si Ernalyn may maitim na mga sekreto. Hindi lang isa, kundi tatlo. Maitim daw ang kanyang siko, tuhod at kilikili.
Naiilang ako sa mga tao sa public place pag nakikita nila yung kilikili ko.
At ang epekto, mapili siya sa mga damit na isinusuot.
Sobrang itim din po kasi ng tuhod ko kaya naiilang din ako magsuot ng short ng above the knee.
Nasa high school daw siya nang magsimula siyang magkaroon ng dark underarms.
Nung high school pa lang ako, umitim yung kilikili ko, siguro sa paggamit ko ng mga deodorant. Nung habang tumatagal, na-notice ko na umiitim na yung kilikili ko. So, tas may nagsabi rin sa akin na mag-try ako ng tawas. Kaso hindi ako komportable kasi nalalaglag yung mga particles ng tawas sa damit ko. So, in-stop ko din siya. Tapos ngayon, bumalik ulit ako sa deodorant.
Ang mga siko at tuhod naman ni Ernalyn, palaisipan sa kanya kung papaano nangitim.
Actually, wala kasi akong <laughs> idea kung bakit umitim siya eh. Yung sa siko ko, naiilang pa rin ako kasi para pag hindi ko ma-straight yung kamay ko ng ganyan. Kasi feeling ko, itim-itim. Sa tuhod ko, yun nga, hindi ako nakakapagsuot ng maiksing short. Nakakababa ng self-confidence.
Ayon sa ating resident dermatologist na si Dr. Jean Marquez, isa sa dahilan ng pangingitim ng kilikili ang paggamit ng deodorant o antiperspirant.
No, irritation, probably from chemicals, no? From chemicals dun sa kilikili, possibly yung deodorants, no? Lalo na kung yung deodorants has a very high alcohol content, nakaka-dry ito ng kilikili. Ang nangyayari kapag na-dry ang kilikili, wala na siyang oil in between the kilikili, so may friction na nangyayari.
Ang madalas din daw na pag-aahit at friction sa balat nakadadagdag rin ng pangingitim sa kilikili.
Meron tinatawag na mechanical trauma. Doon sa kilikili, mechanical trauma, isa na dyan yung madalas na pag-shave, no? Lalo na kung nag-shave ka ng dry yung balat doon sa kilikili, no? Kasi pag nag-shave tayo, sumasama hindi lang yung buhok, pati yung part ng skin. And then, ang nangyayari is nai-irritate yung kilikili, yung balat doon, and then nangangapal at nangingitim.
Dagdag pa ni Dr. Jean, ang pagkiskis ng mga siko sa mesa o ang madalas na pagluhod ng mga tuhod, nakakangitim ng balat. Maging ang sobrang paggamit ng mga body scrub.
Ang isa pa sa pinaka-common, especially sa siko at sa tuhod, yung laging pagsascrub, no? Pag lagi mong ini-scrub to, binabato, body scrubs na matatapang, mayat-mayat mo ginagawa at hindi ka nagmo-moisturize, ang nangyayari doon, kumakapal din yung mga balat doon at nangingitim.
Para maiwasang mangitim ang kilikili, mahalagang pahiran muna ito ng moisturizer bago ahitan. Umiwas din sa paggamit ng deodorant na mataas ang alcohol content. Nakakairita raw ito kasi ng ating balat. May laser procedure rin na maaaring subukan para unti-unting mapaputi ang kilikili. Ito ang sinubukan ni Ernalyn para sa kanyang dark underarm, para hindi na itago at kantsawan.
Ang pinaka-latest na ginagawa ngayon ay yung tinatawag na Q-switch Nd:YAG laser, no? Dinidestroy niya yung pigments doon sa skin, no? So, as the laser destroys the pigments, unti-unti itong naglalighten.
Ang mga tuhod at siko po pwedeng gamitan ng mild soap na may moisturizer. Malaking tulong din ang pagpapahid ng moisturizer para maiwasan na maging dry ang skin. Pinapaalala rin ng dermatologists na magpahid ng sunblock bilang proteksyon sa araw.
Kasi ang skin, pag minoisturize mo, pag nilagyan mo ng sunblock, iniwasan mo na siyang i-traumatize by rubbing, eventually, it has a natural parang healing effect. So, mag-heal siya. So, kung ano man yung nando na nangitim, eventually, nag-fade po in time.
Tulad ng iba pang parte ng katawan, bigyan ng atensyon at tamang pag-aalaga ang ating mga kilikili, tuhod at siko para ang iyong ganda, walang sikretong kailangang itago.